Mga strategies ng mga Filipinos para mag-side hustle sa ibang bansa. Kilalanin ang inyong kakayahan at interes, isalaysay kung anong mga kasanayan o talento ang mayroon ka. Magaling ka ba sa pagsusulat, graphic design, pagluluto, o pagtuturo? Ang iyong side hustle ay dapat magtugma sa iyong mga kakayahan at interes. Market research. Mag-research tungkol sa lokal na merkado sa iyong host na bansa upang tukuyin ang mga potensyal na oportunidad. Anong mga kalakal o serbisyo ang nasa demanda? Anong mga puwang ang maaari mong punan gamit ang iyong mga kakayahan o produkto? Magsimula ng maliit. Magsimula sa isang maliit na negosyo na hindi nangangailangan ng malaking puhunan sa una. Subukan ang mga pagkakataon at makakuha ng karanasan bago mag-expand.
Mga strategies ng mga Filipinos para mag-side hustles sa ibang bansa. Online na pagnenegosyo. Gamitin ang online na plataporma para makarating sa global na audience. Kung ito'y freelance work, e-commerce, or online tutoring, ang internet ay nagbibigay ng maraming oportunidad para magsimula ng side hustle. Gamitin ang iyong network, makipag-ugnay sa mga kapwa O F W at expatriates sa iyong host na bansa. Maaari silang magbigay ng suporta, payo, at potensyal na mga customer para sa iyong side business. Balansehin ang oras. Ang mga O F W ay mayroong mga demanding na oras ng trabaho. Maglaan ng tiyak na oras para sa iyong side hustle upang maiwasan ang mga conflict sa iyong pangunahing trabaho at personal na buhay. Mga strategies ng mga Filipinos para mag-side hustles sa ibang bansa. Pondo. Panatilihin ang iyong kita mula sa side hustle na hiwalay mula sa iyong personal na pondo. Magkaroon ng malinaw na mga talaan ng kita at gastusin. Ipon. Gamitin ang karagdagang kita mula sa iyong side hustle ng may katalinuhan. I-consider ang pag-iipon, pamumuhunan, o pagpapadala ng karagdagang remittances sa iyong pamilya sa Pilipinas. Pamumuhay. Gumamit ng mga online na plataporma o iba pang paraan para mai-promote ang iyong side hustle. Kalidad at serbisyong maayos. Magbigay ng mataas na kalidad na mga produkto o serbisyo at magbigay ng mahusay na serbisyo sa mga customer. Ang mga masayang customer ay maaaring maging mga repeat clients at mag-refer ng iba.